Muling naging sentro ng matinding diskusyon si Vice Ganda matapos ang kontrobersyal niyang “Jetski Duterte” joke na umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. Ngunit higit pa sa bagong isyu, muling binuksan ng netizens ang isa sa pinakamainit na kontrobersya sa karera ng komedyante, ang tinaguriang Jessica Soho rape joke, na nagpasiklab ng galit ng publiko ilang taon na ang nakalipas. Bilang komedyante, layunin ko lang magpatawa at magpasaya, naiintindihan ko na may mga biro na hindi para sa lahat at kung may nasaktan man, wala akong intensyon na mang-insulto o manghiya, Vice Ganda. Sa naturang biro, ginamit ni Vice Ganda ang pangalan ng respetadong broadcast journalist na si Jessica Soho sa isang punchline na tinawag ng marami bilang hindi katanggap-tanggap at walang respeto. Ayon sa kanyang linya noon, ang hirap nga lang kung si Jessica Soho magbobold. Kailangan gang rape lagi, sasabihin ng rapist, ipasa ang lechon. Sasabihin naman ni Jessica, eh nasaan yung apple? Para sa marami, ang biro ay hindi lamang nakakasakit kundi lumalabag din sa hangganan ng komedya dahil gumamit ito ng sensitibong isyo tulad ng panggagahasa bilang paksa ng katatawanan. Matapos lumabas muli ang video clip ng nasabing biro sa social media, umani ito ng panibagong batikos. Maraming netizens ang nagsabing hindi na sila nagtataka kung bakit nasasangkot si Vice sa mga kontrobersyal na jokes dahil tila hindi ito natututo sa mga nakaraang pagkakamali. Ang iba naman ay nagsabing dapat nang itigil ni Vice ang paggamit ng personal na buhay at sensitibong isyo ng ibang tao para lang magpatawa. Gayunpaman, may ilan pa ring taga-suporta si Vice na nagsasabing bahagi ito ng kanyang comedic style at hindi dapat personalin. Ang paulit-ulit na pagkakadawit ni Vice Ganda sa mga biro na tumatapak sa sensitibong isyo ay patunay na may manipis na linya sa pagitan ng pagpapatawa at pambabastos. Sa isang industriya na may malawak na impluwensya sa publiko, mas mataas ang inaasahang antas ng respeto at pag-iingat sa bawat salitang binibitawan. Ang hamon ngayon kay Vice ay kung paano niya mababago ang kanyang estilo nang hindi nawawala ang kanyang tatak bilang isang komedyante. Muling naging sentro ng matinding diskusyon si Vice Ganda matapos ang kontrobersyal niyang “Jetski Duterte” joke na umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. Ngunit higit pa sa bagong isyu, muling binuksan ng netizens ang isa sa pinakamainit na kontrobersya sa karera ng komedyante, ang tinaguriang Jessica Soho rape joke, na nagpasiklab ng galit ng publiko ilang taon na ang nakalipas. Bilang komedyante, layunin ko lang magpatawa at magpasaya, naiintindihan ko na may mga biro na hindi para sa lahat at kung may nasaktan man, wala akong intensyon na mang-insulto o manghiya, Vice Ganda. Sa naturang biro, ginamit ni Vice Ganda ang pangalan ng respetadong broadcast journalist na si Jessica Soho sa isang punchline na tinawag ng marami bilang hindi katanggap-tanggap at walang respeto.
Ayon sa kanyang linya noon, ang hirap nga lang kung si Jessica Soho magbobold. Kailangan gang rape lagi, sasabihin ng rapist, ipasa ang lechon. Sasabihin naman ni Jessica, eh nasaan yung apple? Para sa marami, ang biro ay hindi lamang nakakasakit kundi lumalabag din sa hangganan ng komedya dahil gumamit ito ng sensitibong isyo tulad ng panggagahasa bilang paksa ng katatawanan. Matapos lumabas muli ang video clip ng nasabing biro sa social media, umani ito ng panibagong batikos. Maraming netizens ang nagsabing hindi na sila nagtataka kung bakit nasasangkot si Vice sa mga kontrobersyal na jokes dahil tila hindi ito natututo sa mga nakaraang pagkakamali. Ang iba naman ay nagsabing dapat nang itigil ni Vice ang paggamit ng personal na buhay at sensitibong isyo ng ibang tao para lang magpatawa. Gayunpaman, may ilan pa ring taga-suporta si Vice na nagsasabing bahagi ito ng kanyang comedic style at hindi dapat personalin. Ang paulit-ulit na pagkakadawit ni Vice Ganda sa mga biro na tumatapak sa sensitibong isyo ay patunay na may manipis na linya sa pagitan ng pagpapatawa at pambabastos. Sa isang industriya na may malawak na impluwensya sa publiko, mas mataas ang inaasahang antas ng respeto at pag-iingat sa bawat salitang binibitawan. Ang hamon ngayon kay Vice ay kung paano niya mababago ang kanyang estilo nang hindi nawawala ang kanyang tatak bilang isang komedyante.